Okay, may ibabahagi uli ako sa inyo ah, tungkol dito sa pagbili ng tiles. Ah, bali itong ah, tiles na nabili ko na ito, ah, forty by forty ito na Glacier White. Ang isa nito, ang bili ko sixty pesos. Ito ibabahagi ko lang ito kasi nag-umpisa din talaga ako sa, ako talaga kinakapos sa budget. Dahil uh, may mga ginawa din nga akong mga paupahan kong bahay, yung aking apartment. So talagang nag-umpisa ako sa aking talagang kinakapos. Ibabahagi ko lang ito sa inyo na kapag kayo ay uh, medyo kapos sa budget, ito nakakabili naman nitong ganitong basag. Basag lang yung mga dulo. Ayan, no? Dito mismo sa bilihan nitong uh, binilihan ko na ito, uh, itinatanong ko dun kung may basag. So, ang presyo lang nito, fifteen pesos. Ayan, no? fifteen pesos lang ang presyo ng isa. Samantalang itong Class A na Glacier White, sixty pesos. So, kung doon sa mga kapos sa budget, ah, uh, pwedeng matutunan ito na kayo ay uh, makabili nitong ganitong uh, basag ang dulo para ibig sabihin makatipid doon sa gagawin doon sa inyong mga gagawin. So ayan, oh, fifteen pesos lang. Ito naman kinakating din eh. Ha? Para ito doon lang doon sa mga ano, doon sa mga kinakapos sa budget. Isinishare ko lang sa inyo na pwedeng makabili kayo doon mismo sa bilihan nitong ganitong mga basag. Doon sa mga kapos sa budget para kahit papaano uh, matapos niyo yung mga gagawin ninyo. Kung may gagawin kayo, sa halimbawa gagawa kayo ng uh, sa C R, tapos kapos kayo sa budget, so pwede ito. Lalo't higit sa lahat ay marunong kayong maglagay. Oh, kayang-kaya. Kahit medyo yung uh, budget eh, maliit lang, makaka, uh, makakagawa. Sa pamamagitan nga din itong pagbili nitong uh, basag na tiles, makakagawa at makakagawa. Okay, isinare ko lang dahil uh, ito'y aking naranasan. Kaya ibinahagi ko rin yung aking nalalaman. Okay, salamat.